Sobrang lumalakas na ang bagyong Pepito. Grabe ang alon sa tabing dagat, ang lalaki na. Umaapaw na ang tubig dagat sa daan ng Bagasbas, na kumagulang ni VNC hindi pa nakalikas. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalalam nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Grabe lumakas na ang bagyong Pepito. At magulang ni VNC hindi pa nakalikas. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa bagyo ngayong malapit na maglandfall ang bagyong Pepito mga kalingap. Kanina lang umaga na pag-alaman po natin na marami pa rin sa ating mga kababayan sa Bicol na nakatira sa tabing dagat mga kalingap ang hindi pa rin nakalikas. At ito ang maging dahilan na naman sa mga insidente sa mga ating mga kababayan na matatamaan ng bagyo. Ngayong hapon lang napag-alam rin po natin mga kalingap na sapilitan na ang pagpapalikas sa Catanduanes ngayon dahil kabilang sila sa signal number 5 na maglalandfall sa bayan nila ang bagyong Pepito. At kabilang na rin dito ang Camarines Sur mga kalingap na kabilang rin sa signal number 5 sabi ng forecast ng PAGASA. Maaring kumalas ng buhay ang bagyong Pepito dahil sa lakas ng hangin at kasabay pa ng mga malalakas na alon, maaring makapagsira ito ng mga kabahayan na nasa tabing dagat mga kalingap. Kaya si VNC kahit na ay nasa bakasyon ito sa Baguio mga kalingap ay hindi niya maiwasan na siya ay mag-alala lalo pa at ang kanilang bahay ay nasa tabing dagat pa ito mga kalingap. Naipagsabi ng PAGASA na malaking delubyo itong bagyong Pepito dahil sa lakas ng hangin nito na dala at ngayon palang nagiging isang super typhoon na mga ito sa mga oras na ito mga kalingap. At delikado na kung hindi pa magsilikas ang nasa tabing dagat lalo pa at malaki ang tubig dagat ngayon lalo kung gabi. At mas lalo pa itong lalaki dahil sa bagyo na nagdadala ng ulan. Kaya sanay palaging magdarasal ang mga lugar na nasa sentro ng bagyong Pepito na way tutuno ito dahil peligro ang dala nito para sa ating mga kababayan. Ngayon nga lang nangyayari mga kalingap na halos ang fire truck ay nahihirapan na itong dumaan sa kalsada na nasa tabing dagat mga kalingap.
Sabi ng mga minamahal nating mga concerned viewers na sanay lumikas na sana ang pamilya nila ni VNC, lalo pa at maalala natin mga kalingap noong bagyong Kristine ay hindi sila lumikas ng kanilang bahay kahit na malakas rin ito. Dahil natatakot sila ni VNC na baka kapag lilikas sila ay ang mga gamit nila sa bahay nila ay may mawawala, lalo pa at marami rin ang gustong pagsamantalahan ang pagkakataon ng may mga masasamang gawain mga kalingap, kaya hindi sila lumikas dahil marami ang mawawalan na mga gamit sa bahay nila ni VNC. Ngunit ang bagyong Pepito ngayon ay hindi ito pwedeng hindi pa rin sila lilikas mga kalingap dahil sobrang lakas na nito at isa na baga itong super typhoon ngayon mga kalingap. At sa kabilang dako naman mga kalingap, pamilya ni VNC hindi pa lumikas. Yan ang atin ang malalaman ngayon mga kalingap, mabuti na lang at nagdesisyon kaagad ang mga official at ang PAGASA ngayon lang na sapilitan na ang paglikas ngayon sa mga naninirahan sa tabing dagat mga kalingap dahil sa ngayong gabi na mismo tatama ang bagyo sa Catanduanes at sa Camarines Sur kung saan itong mga bayan na ito ay napabilang sila sa signal number 5. Mabuti na lang at naramdaman kaagad ang mga storm surge ng bagyong Pepito kahit na malayo pa ito at nakapaghanda na ang mga nasa tabing dagat, e iwan na ang lahat ng mga kagamitan basta ang mahalaga ay ang kaligtasan ng buhay ng tao. Ang mga gamit ay makikita lang yan ngunit ang buhay na mawala ay ito ang mahirap na mawala dahil hindi na ito maaari pang makikita. Bagyong Pepito ang lakas na makikita sa video.
Tayo magtayo.